Talaga namang thorn on their side yung BRP Sierra Madre. At dahil kinakalawang, baka matetano sila.
Mm. Baka matetano sila.
Kaya gusto nila talagang tanggalin, no? Laging lengguwahe nila, tow away eh.
Oo.
Di ba?
'Yan.
Kaya delikado, Michael, kailangan gamitin nating simbolo yung ayungin, yung BRP Sierra Madre.
'Yan. Oo.
Simbolo hindi lamang para sa mga Pilipino, no?
Hmm.
Na suportahan yan as the front line laban sa agresyon ng China sa ating sariling teritoryo.
Hmm.
Dapat din yan ay suportahan ng ASEAN, no? Dapat din yan ay suportahan ng buong mundo dahil yan ay magiging simbolo ng freedom of navigation.
Oo, saka peaceful symbol ang tingin ko diyan, Sec, eh.
Hindi lang siya simbolo ng West Philippine Sea.
Oo, oo, peaceful symbol.
Simbolo siya ng freedom of navigation sa isa sa pinakamahalagang waterway sa buong mundo. Kaya diyan natatakot ang China.
Mm.
Kwanto eh, labanan ng David and Goliath eh.
Opo.
Mhm.
At yung David ay yung simbolo natin. Diba?
Mm, 'yan.
Yung simbolo ng ating teritoryo, ng ating soberenya. Yun yung pinaglalaban natin, Ina. Ang sana lang, hindi ko sinasabing traidor si Senator Robin Padilla.
Mm.
Sana lang
Mm.
Mhm.
ipakita niya na yung kanyang lengguwahe hindi pro-China, no, kundi
Mm.
Mhm.
pro-Philippines. Dahil naboto siya as the number one senator, no?
Hmm.
Para itaguyod yung ating interes, di ba?
Hmm.
Oh.
Eh, yung mga sinasabi niya parang laban sa ating interes eh. Yung sinasabi niya parang kung titignan mo, papakinggan niyo, Ina, Michael, yung sinasabi niya, yung sinasabi rin halos eksakto nung ibang mga pro-China na mga Pilipino na spokesperson.
Mm. Hmm. Hmm. Mm.
Yung sinasabi mo, Michael, na mga nakasuot ng bayong, ang tawag doon?
Mm. Ah, makapili, makapili.
Anong tawag doon? Makapili, no?
Mm, mm.
Yung ano naman, ay kung pag-aaralan mo yung lengguwahe, no, ng mga kolumnista, no, ng mga spokesperson, ng mga governor, ng mga pare-pareho eh. Pare-pareho.
Hmm.
Tapos magsusuot ng t-shirt ng West Philippine Sea, tatalon sa basketball game natin sa FIBA.
Hmm, oo.
No, yung pala yung loob ng puso eh pro-China. Sana naman ay ipakita ni Senator Robin Padilla na siya ay pro-Philippines.
Mm.